So, what's up nga pala guys? Meron nga pala tayong bibigyan ng subscribers natin. Maraming salamat sa iyong pag-subscribe at sa iyong suporta sa akin. At sana suportahan mo ako hanggang dulo. At marami ding salamat po sa inyong pag-subscribe sa akin at pagsuporta sa akin. At fifty-five subscribers na nga pala tayo guys. Happy, happy, happy! fifty-five subscribers guys! Last five, magsi sixty subscribers tayo guys. Maraming salamat sa suporta niyo at pag-like sa akin. So marami pala tayong bibigyan at so paubos na po yung plans natin kaya brain rot naman po ang ating ipapamigay. Maraming salamat guys dahil sinusuportahan niyo po ako. At sana po masuportahan niyo pa po ako ng madaming madaming madami po. Maraming salamat po sa inyo dahil sinuportahan niyo po ako. Akala ko po talaga walang susuporta sa akin pero buti na lang po talaga ginawa ko to, nakaya ko po at nakapagtiis po ako. At marami pong salamat talaga sa inyo at sana po masuportahan niyo ako hanggang dulo at appreciate ko po na kahit fifty-five lang subscribers po yun, sobrang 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 saya ko na po dun. Kaya po maraming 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 salamat po sa inyo. At sana po lalo niyo pa po akong suportahan ng madami. At sana maging masaya ka. Lord, sana maging masaya ka sa binigay ko sa iyo. Maraming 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 salamat sa iyo. At kung gusto mo ba pasama, mag-like at subscribe ka para mabigyan kita ng mga brain rot. At kung gusto mo mapasama sa video kong ito, ikay mag-like at subscribe. Bibigyan kita ng brain rot. Subscribe!